Michael Yang is out there. He has not been arrested. Wala namang dossier na pinapakita sa akin. Eh kung mayroon, ako na ang pumatay. Hindi na kailangan ang pulis. Ako na mismo ang...
Kung may ebidensya po tayo na involved siya sa droga, papatayin niyo rin po si Michael Yang?
Oo! Ako! Maniwala ka.
Kung may mga ebidensya po, papatayin niyo.
Oo! Sasama, tawagan kita, kasama ko.
Ah, hindi po. Ayoko
Hindi, samahin kita.
pong maging katulad ninyo, no?
Ikaw yung mag-witness.
At ayokong masama doon sa patayan.
You will be a witness to a murder.
So, hindi po. Hindi ko po gagawin yun, Mr. Chair, no? Sumama kay Mr.
Ay,
Duterte para pumatay.
yan ang problema mo.
Okay. So, yun nga po, no, yun pong mga malalaking drug lords katulad ni Michael Yang na sinasabi. Pero hindi niyo po alam na involved sa droga si Michael Yang, Mr. Duterte, Mr. Chair.
Mas marunong ako sa iyo, ma'am. Hindi talaga involved yan.
So, involved.
Magtanong ka ng pulis ngayon. Gusto mo, magsama tayo sa NICA.
Kaya nga,
Tayo, sama tayo sa NBI. Ngayon, pagkatapos nito, kung may makasabi sa iyo na isang ahente na involved yan, yan lang ang suspetsa nila kasi pagka in-check, yan, pagka sama-sama ng, ganun yan ang mga yan.
hindi po, I beg to disagree, Mr. Chair. Tayo po, nirerespeto po natin ang citizenship. Tayo po, marami pong mga, hindi po tayo ano no, against sa mga Intsik. Hindi po tayo against sa mga sinasabi nating Chinese, lalo na kung Chinese Filipino yan, na wala namang ginagawang krimen dito sa ating bansa.
No, that is the characterization.
Kaya ang tinutukoy lang po natin yung mga involved sa krimen na mga nababanggit po, no, dito sa ating hearing ng Quadcom. So, sana po, no, nung panahon ninyo po, dapat ang ikinulong at <laughs> kung yung pinapatay instead ng mga mahirap ay yung mga drug lords. Kaso wala kayong nahuling drug lords sa panahon ninyo.
Nahuli si Michael Yang nandito pa.
Kaya,
Hindi pa hinuli. At bakit siya hindi nahuli? Anong ginagawa nitong maggagong pulis pati?
alam niyo po ba kung nasaan si Michael Yang?
Nasa Davao, either dito, nasa Davao, may malaking tindahan yan.
Okay.
Negosyante yan.
Lahat ng negosyante na Chinese, natural born dito sa Pilipinas o from China, pagka dumikit sa akin yan, politiko ako, ma'am. Para sa akin, boto at contribution sa eleksyon. Pera. Kailangan mo sa eleksyon, pera. Prangka-prangkahan tayo. Boto pati pera. Kung may maglapit sa amin na ganon, at wala namang ebidensya na nagkakalat sa harap mo, pero ako, pagka sigurado ako na ganon kayang sinasabi mo ngayon, ako mismo ang gugurgor sa tao na yan.
Okay.
Wala akong pasensya dyan sa mga ganon. So, do not worry.
Okay.
Last question,
Last question.
I love my country more than anybody else in this room.
Last question na po, Mr. Chair. Dahil hindi po ako na-satisfy doon sa sagot ni Mr. Duterte, kaugnay doon sa, kasi gusto nating maturuan yung ating taong bayan, ano, about doon sa laging inaargumento na lang self-defense, self-defense, or whatever, no, o yung pag-encourage ng mga criminals to fight. So, pwede bang matanong si Attorney Neri,
Ma'am, I am not here to satisfy you.
Mr. Chair, to explain the elements of self-defense at bakit hindi pasok dito yung mga arguments ni Mr. Duterte?
Thank you.
Yung?
Thank you, Mr. Chair. Hindi pasok po yung element. Ang elements kasi ng self-defense is una muna, unlawful provocation on the part ng biktima. So kung inudyukan mo yon, <laughs> ibig sabihin hindi siya nagpo-provoke. So tapos agad yung self-defense yun. Yung nabanggit ni Presidente kanina na official duty. So totoo lang, ang self-defense, whether official ka ng gobyerno o individual kang pribado, hindi yan requirement, hindi siya element. Kasi kahit wala kang official duty, pag ay ikaw may unlawful aggression ng isang tao, may karapatan kang mag-self-defense. Ang pangalawa, lack of sufficient provocation on the part of the police. Eh, admission mismo ng presidente na pinrovoke. So hindi talaga papasok sa elements ng self-defense yung ginawa ng police. Ngayon, klaro ba sa mga statements ng dating presidente, yung kill, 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 ina-admit niya naman yon. Yung pag-claim ng self-defense, afterthought na yon, tingin ko, Mr. Chair, kasi hindi naman yan binabanggit dati. Pangalawa, alam ng police yung self-defense. Parang may kausap kang command conference, tapos, oy, pag nanlaban, tirahin nyo ha. No, all the policemen knew about that. That's not the issue. Ang context ng issue, Mr. Chair, sa Quadcom hearing, and in fact sa Senate, yung issue talagang right in the minds of everybody is hindi nanlaban.
Wala namang nagdedebate dito na pag ang pulis ba'y ititreten, may karapatan ba siyang manlaban? Walang ganong debate dito. Wala sa discourse yan sa buong bansa. Nobody is saying na nanlaban na, may karapatan ka ba na birahin o hindi. Everybody knows that. Pero ang issue dito na ina-avoid ng kapulisan for a long time at ng administrasyon ni President Duterte, yung issue ng hindi talaga nanlaban. And in fact, we have some photos, if the COMSEC can show it, to prove that point, Mr. Chair, na hindi nanlaban. So nagtaka ako sa mga ilang general ng unang panahon na palagi lang sinasabi, eh, kung tinitreten ka, that was not the issue. I'd like to clarify it once for all. All these families, the victims, yung mga nanay na namatayan ng anak, namatayan ng asawa, namatayan ng tatay, ang sinasabi nila, lumuluhod na po. Nagmamakaawa na. So the issue na <laughs> threat, eh hindi. Pero very frank naman ang dating presidente kanina, ina-admit niya naman na hindi naman nanlaban, di ba? So may na-admit siya, tinatapon na lang sa dagat. So all these things naman shows na the issue of self-defense is not really an issue here. So the answer of the president as to the elements of the crime of self-defense is not on point, to say the least. And in fact, parang magkakaproblema ngayon ang mga pulis sa RTC kung saan sila kinakasuhan because the element of self-defense was already taken away.
Okay.
Thank you, Mr. Chair.
The issue was not raised by me.
Thank you, Mr. Chair.
Sumasa I was just responding. Hindi ako mag-issue ng self-defense diyan kung bakit ako magyakyak ng self-defense kung hindi yan brought out dito sa forum na ito.
Sige po.
Actually, ganito yan. May I be allowed to? Ang issue talaga dyan is yung pulis na pinapatay. At ang pulis kung pumapatay, sa totoo lang, if they are out there to kill for whatever reason, legal or not, itong mga, hindi yan binabaril yan. Hindi yan hinaharap na sa self-defense, self-defense. Wala yung self-defense.
Sige po. Salamat po sa paliwanag ninyo.
Gagong pulis ang mag-istorya ng self-defense niya.